Isang buntis na asawa, sinipa mismo ng kanyang asawa dahil lamang sa sekretarya. Ngunit sa loob lamang ng isang oras, dumating ang biyenan at chairman ng kumpanya, dala ang kapangyarihang magpabago ng lahat. Ano ang naghihintay? Isang daang ulit na kabayaran at isang sapilitang diborsyo na iyayanig sa kanilang pamilya. Paano matatapos ang laban na ito? At sino ang tunay na magwawagi? Sinipa ang buntis na asawa. Ramdam niya ang matinding kirot sa kanyang tiyan. Bumagsak siya sa malamig na sahig ng marmol. Ang paligid ay tila umikot. Narinig niya ang basag na salamin ng florera. Humalo ang tunog ng paghikbi at malakas na yabag ng sapatos. Ang amoy ng pabango ng sekretarya ay kumapit sa hangin. Matamis ngunit nakakasulaso. Nadagdagan pa ng amoy ng sigarilyo mula sa bibig ng kanyang asawa. Pilit niyang iniangat ang sarili. Ang kanyang palad ay dumampi sa malamig at madulas na sahig. Nakikita niya ang sariling refleksyon sa bubog na kumalat. Ang mga mata ng sekretarya ay malamig. Parang nanonood lamang ng isang palabas. Habang nakapulupot ang kanyang mga braso sa braso ng lalaki. Sa labas, may narinig na ugong ng sasakyan. Mabilis na bumukas ang gate. Nagtilian ang mga kasambahay. Ang boses ng matanda ay umalingawngaw. Malalim. Galit. Mapanganib. Ang biyenan ay pumasok, kasunod ang chairman ng kumpanya. Ang kanilang mga yabag ay mabigat at mariing tumatama sa sahig. Parang mga hampas ng martilyo sa puso ng lalaki. Ang mga mata ng matanda ay nanlilisik. Walang awa. Walang pag-aalinlangan. Isang oras lang. Mabigat ang tinig. At kailangan mong magbayad ng isang daang ulit sa ginawa mo. Tahimik ang paligid. Tanging ang mabilis na tibok ng buntis na asawa ang naririnig. Kasabay ng malamig na pawis na dumaloy sa kanyang sentido. Sinipat ng chairman ang lalaki. Seryoso. Parang hukom na magpaparusa. Sapilitang diborsyo. Walang puwang para sa pagtutol. Walang puwang para sa awa. Ang buntis na asawa ay kumapit sa kanyang tiyan. Ang kanyang mga daliri ay nanginginig. Ang kanyang hininga ay mabigat at mahina. Nararamdaman niya ang malamig na hangin mula sa nakabukas na bintana. Dumampi ito sa kanyang balat. Parang nagbabadya ng mas malaking unos. Ang buntis na asawa ay nakahawak pa rin sa kanyang tiyan. Ang kanyang dibdib ay umaalon, parang sinasakal ng bigat ng takot. Ang kanyang mga mata ay nangingilid sa luha, ngunit nanatiling matatag ang kanyang tingin. Sa gilid ng silid, ang mga kasambahay ay nagtipon. Tahimik silang nakamasid, parang mga estatwa na hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. May ilan na natakpan ang kanilang bibig, may ilan na nagdasal ng pabulong. Ang biyenan ay humakbang palapit. Mabigat ang bawat yapak, parang dagundong ng kulog sa sahig.
Itinaas niya ang kanyang baston at itinuro ang anak na lalaki. "Wala ka ng lugar dito," malamig na wika ng matanda. Ang kanyang boses ay parang yelo, matalim at walang pag-aalinlangan. "Pati ang apelyido mo, aalisin ko sa iyo." Nanginginig ang sekretarya sa sulok. Kanina ay nakataas ang kanyang baba, ngayon ay nakayuko na siya. Parang pinapasan niya ang lahat ng tingin ng pagkasuklam mula sa paligid. Ang lalaki na asawa ay nagngalit ang panga. Ngunit hindi niya maigalaw ang kanyang katawan. Ang bigat ng mga mata ng chairman at ng kanyang ama ay tila humahawak sa kanyang leeg. "Magbayad ka." Malinaw ang utos ng chairman. Isang daang ulit. Hindi sa pera lamang, kundi sa dangal, sa pangalan, at sa lahat ng pinaghirapan ng pamilya. Ang katahimikan ay nabasag ng dumagundong ang tunog ng pintuan. May mga taong pumasok, nakadamit pormal, hawak ang mga dokumento. Mga abogado, mga saksi, mga kasama sa kapangyarihan ng pamilya. Inilapag nila ang makapal na folder sa mesa. Ang tunog ng papel ay parang hampas ng palad sa mukha ng lalaki. Sapilitang diborsyo, nakasulat sa ibabaw. Ang buntis na asawa ay halos mawala ng lakas. Ngunit sa kanyang dibdib, may liwanag na unti-unting umusbong. Isang liwanag ng pag-asa na baka matapos na rin ang kanyang kalbaryo. Naririnig niya ang malalim na hinga ng kanyang biyenan. Parang leon na handang manila. Naririnig niya ang kaluskos ng mga papel. Parang tanikala na unti-unting pumuputol sa kanyang pagkakagapos. Sa labas, dumampi ang hangin, malamig at matalim. Ang mga kurtina ay umalon, kasabay ng tila panaghoy ng gabi. At sa kanyang mga palad, dama niya ang unti-unting tibok ng kanyang anak sa sinapupunan. Isang tibok ng buhay. Isang tibok ng pag-asa. Isang tibok na parang sinisigaw na hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Ang buntis na asawa ay nakahiga pa rin, pinipilit manatiling gising. Ang kanyang paningin ay malabo, ngunit ramdam niya ang init ng kanyang mga luha na dumadaloy sa kanyang pisngi. Ang bawat patak ay parang apoy na lumalaban sa lamig ng takot na bumabalot sa buong silid. Ang kanyang biyenan ay lumapit sa kanya. Dahan-dahan, marahan, ngunit may bigat sa bawat hakbang. Inabot niya ang kanyang braso, inalalayan siya paupo, at mahigpit na hinawakan ang kanyang balikat. "Hindi ka nag-iisa," mariing bulong ng matanda. Ang kanyang tinig ay parang bakal na hindi matitinag. "Sa oras na ito, ako ang tatayo bilang sandigan mo." Narinig ng lahat ang utos ng chairman. Ang kanyang mga salita ay malutong, parang martilyo na dumadagundong sa sahig. Simula ngayon, ang lahat ng ari-arian, lahat ng pangalan, lahat ng koneksyon, ililipat palayo sa kanya. Hindi na siya anak ng pamilya. Namuti ang mukha ng lalaki. Parang biglang natanggalan ng dugo. Naglakad siya papalapit, nagmakaawa, nanginginig ang kanyang mga kamay. "Ama, huwag naman." Ngunit mabilis na pumutol ang boses ng chairman.
Wala ka ng ama. Wala ka ng asawa. Ang mayroon ka lang ay kahihiyan." Ang sekretarya ay napasandal sa dingding. Nakahawak siya sa kanyang dibdib, habol ang hininga. Wala na ang dati niyang tapang, wala na ang pagmamataas sa kanyang mga mata. Ang natira na lang ay takot at pagkakasala na tila sumasakal sa kanyang lalamunan. Sa gitna ng lahat, ang buntis na asawa ay unti-unting tumayo. Mahina ang kanyang tuhod, nanginginig ang kanyang katawan. Ngunit sa kanyang mga mata, may ningning ng lakas na hindi niya alam na mayroon siya. "Hindi ko na hahayaang maulit ito." Mahinang tinig, ngunit sapat upang marinig ng lahat. Hindi na kailanman. Natahimik ang buong silid. Kahit ang mga kasambahay ay hindi nakagalaw. Ang hangin ay tila huminto, nakabitin ang bigat ng kanyang mga salita. Sa kanyang pandinig, mas malinaw ang tunog ng kanyang sariling hininga. Mas malinaw ang tibok ng kanyang puso. Mas malinaw ang pagtibok ng maliit na buhay sa kanyang sinapupunan. Lumapit ang chairman at inilagay ang kanyang kamay sa balikat ng babae. "Simula ngayon, protektado ka, aniya. Walang makakagambala pa sa iyo at sa magiging anak mo." Bumigat ang mga yapak ng mga gwardiya na pumasok sa loob. Hinarap nila ang lalaki, malamig at walang emosyon. Parang mga anino ng kapalaran na dumating upang kunin ang kanyang kalayaan. Hinila nila siya palayo. Ang kanyang tinig ay pumunit sa katahimikan, puno ng galit at panghihinayang. Ngunit wala nang nakikinig. Wala nang naniniwala. Sa sahig, naiwan ang sekretarya. Nakayuko, luhaan, at parang basag na laruan na walang silbi. Wala siyang ibang nagawa kundi panoorin ang pagbagsak ng lahat ng kanyang pinangarap. At sa gitna ng kaguluhan, ang buntis na asawa ay nakaramdam ng kakaibang lakas. Parang bumukas ang isang pinto sa kanyang kalooban. Isang pinto ng tapang, ng pag-asa, ng bagong simula. Ngunit kasabay nito, may malamig na pangamba na gumapang sa kanyang dibdib. Dahil alam niya, ang kwento ay hindi pa tapos. Ang buntis na asawa ay nanatiling nakatayo sa gitna ng malawak na sala. Ang kanyang mga daliri ay kumakapit pa rin sa balikat ng kanyang biyenan, ngunit unti-unti na niyang pinapalakas ang kanyang sariling katawan. Ang kanyang hininga ay humahaba, mabigat, at puno ng bigat ng mga pangyayari. Sa paligid, ang mga ilaw ng chandelier ay kumikislap. Parang mga matang nakamasid, malamig at mapanuri. Ang bawat anino sa dingding ay tila may sariling buhay, sumasayaw kasabay ng tensyon sa hangin. Naririnig niya ang malalakas na yabag ng mga gwardiya na humihila sa kanyang asawa palabas. Ang tunog ng bakal na posas ay umalingawngaw sa bawat sulok ng mansyon. Bawat kalansing ay parang pako na itinataga sa kahihiyan ng lalaki. "Hindi pa ito tapos," sigaw ng kanyang asawa, pilit na pumipiglas.
Ang kanyang boses ay garalgal, puno ng puot at kawalan ng pag-asa. Ngunit sa bawat sigaw, mas lalo lamang siyang nawawala ng kapangyarihan. Ang sekretarya ay nananatiling nakayuko. Ang kanyang buhok ay nakalugay, tumatakip sa kanyang mukha. Ngunit mula sa pagitan ng mga hibla, makikita ang pamumula ng kanyang mga mata. Parang pinagsisihan ang lahat, ngunit huli na ang lahat. Ang buntis na asawa ay napakapit sa kanyang tiyan. Nararamdaman niya ang banayad na paggalaw sa kanyang sinapupunan. Parang sumasabay ang bata sa bawat tibok ng kanyang puso. Isang paalala na may dahilan para lumaban. Lumapit muli ang chairman. Sa kanyang mga mata, may bigat ng galit at bigat ng proteksyon. Simula ngayon, ikaw ay hindi lamang asawa. Ikaw ay magiging ina na may karapatan at dangal. Hindi na kita hahayaang apihin. Ang kanyang mga salita ay pumuno sa silid. Parang batas na isinulat mismo sa hangin. Walang puwang para sa pagtutol. Sa gilid, bumuntong hininga ang mga kasambahay. Isa-isa silang yumuko, parang kinikilala ang bagong kapangyarihan ng babae. Isang tanda na ang kanyang lugar sa bahay na iyon ay hindi na matitinag. Ngunit sa kanyang dibdib, may malamig na takot na hindi mawala-wala. Alam niyang kahit nawala ang kanyang asawa sa tabi niya, ang sugat ng nakaraan ay mananatili. At ang anino ng kahapon ay maaaring bumalik sa oras na hindi inaasahan. Sa labas ng mansyon, dumadagundong ang kulog. Ang kalangitan ay kumukulog at kumikidlat, tila sinasalamin ang kaguluhan sa loob. Ang hangin ay malamig, malakas, at tila may daladalang babala. Nilingon ng buntis na asawa ang kanyang biyenan. Sa kabila ng galit at tigas ng loob ng matanda, may nakita siyang bahid ng awa at pangunawa. At sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam siya ng kaligtasan. Ngunit habang pinagmamasdan niya ang pintuan na sinarhan, matapos hilahin palabas ang kanyang asawa, narinig niya ang mahina, ngunit malinaw na bulong na nagmula sa sarili niyang isip. Hindi ito ang katapusan. Ito ang simula ng mas mabigat na laban. At sa kanyang mga palad, ramdam niya ang tibok ng buhay sa kanyang sinapupunan. Mas mabilis. Mas malakas. Parang naghahanda sa unos na paparating. Ang buntis na asawa ay nanatiling nakapikit sandali. Ang kanyang dibdib ay umaangat at bumabagsak, parang hinahabol ang bawat hininga. Sa kanyang mga tainga, umuugong pa rin ang huling sigaw ng kanyang asawa. Hindi pa ito tapos. Ang tinig na iyon ay parang latay na hindi matanggal sa kanyang balat. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. Ang chandelier sa itaas ay kumikislap, parang nag-aalab na apoy. Ang bawat liwanag ay tumatama sa mga dingding, nag-iiwan ng mahahabang anino na parang mga multo ng nakaraan.
Lumapit muli ang chairman. Sa kanyang mga kamay, dala niya ang mga dokumento ng sapilitang diborsyo. Inilapag niya iyon sa mesa, ang tunog ay matalim, parang tunog ng martilyo sa korte. "Pirmahan mo ito," sabi niya sa babae. "Ngayon na." Nanginig ang kanyang mga daliri. Tumingin siya sa biyenan, sa chairman, at sa mga taong nakapaligid. Ang kanyang puso ay kumakabog, parang tambol sa gitna ng katahimikan. Pumirma siya. Bawat guhit ng panulat ay parang kutsilyo na pumupunit sa tanikala ng kanyang nakaraan. Ngunit kasabay nito, parang naglalagay din siya ng marka sa isang bagong landas na puno ng panganib at hindi tiyak. Tahimik ang buong silid. Tanging ang tunog ng pag-ikot ng relo sa dingding ang naririnig. Bawat segundo ay mabigat, parang humahaba ang oras. Ang biyenan ay ngumiti ng malamlam. Hindi iyon ngiti ng tuwa, kundi ng kaginhawaan na natapos na ang isang bangungot. Ngunit sa likod ng kanyang mga mata, may apoy ng galit na hindi pa humuhupa. Ang sekretarya ay lumuhod sa gilid. Umiiyak siya, nanginginig ang balikat at paulit-ulit na humihingi ng tawad. Ngunit walang tumingin sa kanya. Parang isa na lamang siyang aninong tinapon sa sulok. Ang buntis na asawa ay tumayo, mahigpit na hinahawakan ang kanyang tiyan. Nararamdaman niya ang banayad na paggalaw ng bata sa loob. Parang nagsasabing, "Lumaban ka." Sa kanyang paligid, naramdaman niya ang lamig ng hangin na pumapasok mula sa bukas na bintana. Ang kurtina ay humahampas, tila may kasamang bulong ng gabi. Isang bulong na nagdadala ng babala, ngunit kasabay nito ay nagdadala rin ng lakas. "Simula ngayon, hindi na ako alipin ng takot," mahina ngunit matatag niyang sinabi. Ang kanyang tinig ay umalingawngaw sa loob ng malawak na silid. Parang panata na nakaukit sa hangin. Ngunit sa sulok ng kanyang isip, may malamig na tinig na nagbabadya. Alam niyang ang kanyang asawa ay hindi titigil. Alam niyang ang kanyang kwento ay hindi pa tapos. Sa labas, muling dumagundong ang kulog. Ang kidlat ay kumislap, nag-iwan ng puting liwanag sa madilim na langit. At sa kanyang puso, naramdaman niya ang matinding kabog. Hindi lamang ng takot, kundi ng paghahanda sa darating na unos. Dahan-dahan siyang naglakad papalayo sa mesa. Bawat yapak ay mabigat ngunit matatag. Parang bawat hakbang ay nagbubura ng kahapon at nagbubukas ng bagong hinaharap. Ngunit bago siya tuluyang nakalabas ng silid, narinig niya ang mahina ngunit malinaw na kaluskos sa malayo. Isang kaluskos na parang boses na bumubulong mula sa dilim. At sa kanyang dibdib, muling umigting ang kanyang pangamba. Alam niya, ang tunay na laban ay magsisimula pa lamang.
Ang buntis na asawa ay huminto sa kanyang paglakad. Ang kanyang mga mata ay dahan-dahang gumalaw, sinusundan ang pinagmulan ng mahiwagang kaluskos. Ang kanyang dibdib ay muling bumilis ang pag-akyat baba, para bang may malamig na kamay na humahawak sa kanyang puso. Sa labas ng bintana, ang ulan ay nagsimulang bumuhos. Malalaking patak ang pumapalo sa salamin, lumilikha ng mga tunog na parang maingay na tambol ng digmaan. Ang kidlat ay muling kumislap, saglit na inilawan ang hardin ng mansyon. At sa isang iglap, may aninong dumaan, mabilis at hindi mawari. Napakapit siya ng mas mahigpit sa kanyang tiyan. Ang bata sa loob ay gumalaw, parang ramdam din ang bigat ng tensyon. Ang kanyang hininga ay naging mababaw, halos pabulong na lamang sa dilim. Naramdaman niya ang kamay ng kanyang biyenan sa kanyang likod. "Anak, huwag kang matakot," mahina ngunit matatag ang tinig ng matanda. "Mayroon ng bantay sa paligid. Wala nang makakalapit sa iyo." Ngunit sa loob-loob niya, hindi siya makumbinsi. Alam niya ang tinig ng kanyang asawa. Alam niya ang bigat ng kanyang sumpa. At alam niya na hindi iyon basta-basta maglalaho kahit siya ay kinaladkad palabas. Ang chairman ay muling lumapit, may hawak na telepono. Kausap niya ang mga gwardiya sa labas, mahigpit at mabilis ang kanyang mga utos. "Siguraduhin ninyong walang lalabas at walang makakapasok ng walang pahintulot. Lahat ng sulok ay bantayan. Huwag kayong magkakamali." Ang buntis na asawa ay dinala sa isang silid sa ikalawang palapag. Malaki ang kwarto, malamig at puno ng mga kurtina at kasangkapang yari sa kahoy. Ngunit kahit gaano ito kaganda, sa kanyang paningin ay parang piitan na may mga aninong nakasilip sa bawat sulok. Umupo siya sa gilid ng kama, mahigpit ang pagkakahawak sa kumot. Ang mga luha ay tahimik na dumaloy, walang hikbi, walang tunog. Parang mga patak ng ulan na kumakatok sa bubong. Sa kanyang isipan, bumabalik ang bawat detalye ng pananakit kanina. Ang marahas na sipa. Ang malamig na tawa ng sekretarya. Ang bigat ng sahig na parang kinain ang kanyang lakas. At ang sakit na parang hindi niya malilimutan habang buhay. Ngunit kasabay ng mga alaala, may apoy na unti-unting lumiliyab sa kanyang dibdib. Isang apoy ng pagnanais na lumaban. Isang apoy ng panata para sa kanyang anak. "Hindi mo ako mababasag," mahinang bulong niya sa sarili. "Hindi mo rin makukuha ang anak ko." Sa ibaba ng mansyon, narinig niya ang kaluskos ng mga yabag. Malalakas. Mabibigat. Paulit-ulit. Parang may mga taong gumagala na hindi niya makita. Maya-maya, may malakas na kalabog sa pinto ng silid. Isang hampas na nagpayanig sa kanyang puso. Ang mga kasambahay sa labas ay nagsigawan at may mga yabag na nagmamadaling tumakbo. Lumapit ang kanyang biyenan, mabilis na binuksan ang pinto. Ang mukha ng matanda ay puno ng galit at pagkabahala. "May sumubok na pumasok sa compound," wika niya, mariin at mabigat. "Hindi pa sila tapos. Handa ka na ba?"
Ang buntis na asawa ay hindi sumagot. Ngunit sa kanyang mga mata, may ningning ng tapang na hindi niya alam na kaya niyang ipakita. Hinawakan niya ang kanyang tiyan at pumikit sandali. At sa loob ng kanyang dibdib, ang tibok ng kanyang puso at tibok ng kanyang anak ay nagsanib. Parang dalawang tambol na sabay na nag-aalab para sa isang digmaan na hindi pa nakikita. Alam niya, hindi lang siya nakikipaglaban para sa kanyang sarili. Nakikipaglaban siya para sa buhay na unti-unting umuusbong sa kanyang sinapupunan. At sa dilim ng gabing iyon, habang ang ulan ay walang tigil na bumubuhos, nagsimula ang unang hakbang ng mas mabigat na laban na darating. Sa gitna ng malakas na ulan at dagundong ng kulog, nanatili ang buntis na asawa sa loob ng silid. Ang kanyang mga kamay ay nakapulupot sa kanyang tiyan, parang naglalagay ng panata para sa buhay na kanyang dinadala. Ang kanyang mga mata ay nakapikit, ngunit malinaw sa kanyang puso ang direksyon na tatahakin. Muli siyang nilapitan ng kanyang biyenan. Tahimik na ipinatong ng matanda ang kanyang kamay sa balikat niya. "Ligtas ka na ngayon," wika nito, mababa ngunit buo. "Hindi na niya kailanman masisira ang buhay mo at ng magiging anak mo." Sa ibaba, nag-ingay ang mga gwardiya nang muling masiguro ang paligid. Ang tunog ng kanilang mga yabag ay parang kumpas ng seguridad at kapanatagan. Ang sekretarya ay tahimik na inalis mula sa mansyon, wala nang kapangyarihang naiwan, wala nang karapatang bumalik. Lumapit ang chairman at tumingin ng diretso sa buntis na asawa. "Simula ngayon, ikaw ang protektado ng buong pamilya. Ang dangal na inalis niya, ibabalik namin sa iyo ng higit pa." Ang kanyang mga salita ay parang pader na itinayo sa pagitan niya at ng nakaraan. Huminga ng malalim ang babae. Sa unang pagkakataon matapos ang lahat, naramdaman niya ang bigat na unti-unting nawawala. Ang kanyang dibdib ay gumaan at ang kanyang luha ngayon ay hindi na luha ng takot kundi ng kaginhawaan. Dahan-dahan niyang hinaplos ang kanyang tiyan. Nararamdaman niya ang banayad na paggalaw ng sanggol, tahimik ngunit puno ng pag-asa. Ngumiti siya, isang ngiting puno ng tapang at pananampalataya. Sa labas, unti-unting humina ang ulan. Ang kulog ay lumayo at ang kalangitan ay nagbukas ng liwanag ng buwan. Parang pahiwatig na natapos na ang isang madilim na kabanata. Sa kanyang isipan, malinaw ang isang bagay. Hindi niya kailanman makakalimutan ang sakit at pagtataksil. Ngunit sa bawat sugat ay may kapalit na lakas. At sa bawat luha ay may kasamang bagong simula. Ngayon, wala na ang mga tanikala. Ngayon, siya ay malaya. Ngayon, siya ay ina, at iyon ang kanyang pinakamatinding sandata. At sa ilalim ng malamig na liwanag ng buwan, tuluyan niyang isinara ang pinto ng kahapon. At binuksan ang pintuan ng isang mas maliwanag na bukas.